Mababa ka na pala dyan sa ano. May dala kang baon na kanin? Hindi mo alam, maabutin ka ng ano sa amang, alauna?
Maaga pa eh.
Na hindi. Depende pag maraming tao. Ako nga eh, pag nung umaga ako, inaabot pa rin ako ng alas 3 eh. Magbaon ka na lang eh. Ito, nakakabusog kami.
Ito yung tinadora eh.
Ha?
Mamalingke. Sabi mo, kami na tayo na umuwi, baka maaga pa tapos.
Ha?
Sabi ko sa ako.
O, tingnan mo, nakagat daw siya ng pusa.
Tapos sa
Nakalmot na, baka nakalmot na siya na nervous.
ano pa?
Samantala yung kasama namin dito, nakagat nung linggo pa lang ng aso eh, hindi nagpapa-injection.
Ay,
Aso, puta.
bakit ay, ang kariyan?
Yung pang yung mamaya pa yung pasok alas 10. Eh, menor de edad, kailangan pala ng ano ng magulang.
Ayan, umorder na siya ng Hungarian. Ang order niya is dalawang Hungarian. Kaya naghahanap kami ng Hungarian na ibibigay sa kanya.
Wala kami makita dyan kaya ano, bibili yung asawa ko ng Hungarian. Doon talaga siya pumipesto, talagang ano, hindi siya lumalapit dito sa harapan. Kaya siguro napansin ni CCTV.
May Hungarian ba dito doon?
O, pabalik-balik lang siya.
Ilan?
Dalawa.
Dalawa pa rin yun. Ano sa order? Dali mo na.
Ayun, no, binibili.
Dali lang. Ikuha ko na. Kaya lang, may ano mo pala. Walang cheese. Dali lang, oh. Wala ka pa. Walang cheese ang maanghang nandito eh. Maanghang yan.
Oh, minsan po ah.
400 ba yun? Walang butay? Ha?
110.
110. Oh. Magugutom ka doon. Akala mo ba? Hindi ka nagdala ng tubig nga. Nag-ano talaga ako. Bayaran mo na yun. Pero hawak mo naman yung isang resibo. Dalawa kasi yan.
Dalawa.
Hawak mo lagi yan. Oo. Parang tatatakan lang yata nila yan. Kasi pagdating doon sa nag-i-inject sa'yo, meron doon nag-computer, di ba? Titingnan niya yung ano eh. Doon na, oo.
Bayad na.
Pero nagtatanungin kaya, pero pwede naman hindi pa ngayon magbayad sa susunod. Sa susunod.
Kaya sabi ko, hindi pa, wala pang ano ngayon. Sabi niya, sige pagbalik mo na.
Okay lang naman kasi naman ibibigay sa'yo ang ano, pagka hanggat hindi ka bayad eh. Okay lang.
Uwi na ako, tatay.
Ah, dalawa.
O, saka isang kalahati niya, pork daw.
Ah. Dalawa. Dalawa lang ano.
120.
Yung isang gano'n.
Apo.
Yung pork. Ilan?
Sa kalahati.
Isa't kalahati.
Ito lang po.
Wala na, kapos.
190 lang.
1 in 1/4 na lang to.
Okay lang.
Okay na to. 1 in 1/4 na to.
Tatlo na yung gagawin.
Tatlo na yung Hungarian, 750. Saka 300.
Saka fresh. Pampanga.
Parang 1,050.
Pampanga. Ilan po? Ilan ka lahat?
Ay, sige lang ito, Pampanga.
Ayan, yan yung mali kasi nailagay na agad sa ano niya, sa lagayan niya at hindi pa naman babayaran. Ayan, sanay kasi kami na ano, sanay kami na yung mga customer namin, nilalagay na sa lagayan, tapos yung iba babalikan, yung iba babayaran na.
Iham kayo kuya. Meron po lang. 50 lang.
Kaya lang ano, ito kasi hindi namin kilala to.
Dagdag natin Pampanga.
Hindi nila kilala, diniretso na sa lagayan. Ayun yung mali.
Tama mo na ba? Ah.
Okay na yan.
Bali, tatlong kilong Hungarian. Ay, atas na gata. 5, 6. Tapos na yan 4. Tapos pangit. 750, 360,
Ayan, kunwari may kausap siya, may ano, tapos so order pa yan ulit.
1, 4. 1, 4, 10.
Dadagdagan pa yan yung order.
May,
Okay.
mga ilan to ba? Sige, bali gagawin ng 2 kilo pa.
Hindi. Dadagdag pa.
Bali, 2 kilo pa. O, sige, kukumpletuhin ko na. Kanina, 2, tapos magiging 4 na kilo. O, sige, ayan, kumpletuhin ko na.
Kaya yung yambor ko na 1 and 1/4 lang.
1 and 1/4 lang yun. Tapos 2 kilo pa talaga.
Gagawin ko apat.
Ang gagawin ko nga 4 eh. Yun. Dala po ah, para makumpleto na. Kaya ito mo na bala.
Ayan, yung pagtalikod niya na yon is umikot na siya. Ayan.
4 na kilo.
At binili pa ng asawa ko yung ano, yung order pa niya. Kasi kukumpletuhin nga. Umikot na yan siya. Tapos, ito na yung kuha ng kapitbahay namin na sa CCTV nila na ang pagkuha doon sa kabila.
1, 4. Tama.
Katabi kasi namin yung frozen. Ayan, ito yon. Umikot lang siya.
Ang
Ayan, ito yung kuha ng sa katabi namin. Ayan, umikot na siya. Ayan na siya, oh. Naglalakad na siya. Umikot lang. Yung pagtalikod niya kanina, ayan na siya. Tapos kukunin na siya. Katabi kasi namin ito eh. Kukunin na niya. Ayan, kinuha na niya. Nilapag lang niya doon sa gilid talaga. Malayo-layo din. Oh, babay na. Babay na daw. Ito ano eh, 7:32 eh. Yung kanina kasi 7:31. Kaya yung tamang-tama talaga yung pag-ikot niya. Pagtalikod niya, ikot na eh. Ayan, ito na yung kadugtong. Pagdating ng asawa ko, mag-ano na yan siya. Alarma na sila. May customer kang ganyan, ano. Ayan, ang akala ko talaga noon, may kasama siya. Pero siya lang din ang kumuha. Siya lang din yung kumuha ng sako. Ayan.
Bakit si ate? Babalik.
Saan na ba? Dito ko nila sa kanya?
Hindi pa. Game, game, game. Yung pang ano niya, yung anim na pack lang yun. Yung pambis niya, sabi niya. Anim na pack.
Nasaan yung hanggaran niyo? Nasaan yung tatlong hanggaran?
Kinuha niya na ata ah.
Ha? Hindi pa bayad yun. Sa Pampanga, saan? Hindi ba sa'yo?
Hindi pa.
Hindi pa bayad yun.
Nasa order ulit.
Oo. Umawat ka.